Ayan mga boss, pag-atras naman tayo. So naka-atras tayo, naka-reverse tayo. Nakikita naman siya dito sa head unit. Ayan. So nakikita rin siya dito. Ayan. So kitang-kita yung trailer natin pag umaatras tayo. Ayan. So sa mga nagtatanong, may nagtanong kasi kanina eh. Sabi niya, boss, paano pag-aatras yan? So kung may reverse camera kayo, tapos may dashcam kayo, ayan. So pag-aatras tayo, siyempre reverse natin. Ayan, naka-reverse. So lalabas siya dito sa monitor. Tapos lalabas din dito. Ayan. So ganyan mangyayari pag mag-aatras tayo. Ayan. Yung reverse natin. Sa parking assist reverse. Ito naman yung sa reverse camera. Ayan. Ito yung sa parking assist, yung sa sensor. So okay na. So thank you, thank you. Ayan. Bibidyo tayo.